Ilaag ko ba?
Ano, hilak na magud ka?
Pati paglaag maglisod ka.
Oo.
Kailangan pa ta kapugson.
Ko'y time.
Pero bisag gipugos na ta ka, dili gyapon ka.
Kay Tigo baya ka?
Sa sugod raman ka maayo.
Nani ako sa duty permi.
Ngano man? Ilaag ko ba?
Laag naman lang ta.
Tanawa akong buhok ko. Ako nang gitarong.
Kay niadto.
Kailan ko nimo may panudlay.
Ilaag na bitaw Oh, unsa gihimo nimo nako?
Ilaag ko ba?
Gikaulaw ko nimo sa imong mga barkada.
Ilaag ko.
Di man ka gwapa pirmi. Muna, kabaraka. Ilaag tika, di biya na ako'y diog.
Unsa ilaag ko nimo? Gitarong na nako akong buhok.
Laag ta asa gusto nimo, no?
Gitarong na nako.
Oo.
Sorry kung dili na ko kapanudlay sa akong buhok.
No, oo. Tarong na nga nimong buhok.
Sorry kaayo.
Kay alam agan mo ng mga lugar ha. Didto tika lingdad.